Ayan na po, Ka Motorpool. Dumating na yung <clears throat> pinagawa natin bogie base sa machine shop. Bali, ito, nabaguhan na po. Ayan po, tingnan natin na talagang nakakasigurado po tayo na puro bago yan. Ayan. Walang kakalog-kalog ito pag bumiyahe na po. Ayan, ang mga pagre-recon natin eh, talagang binabaguhan po natin lahat. Tapos ito, yung pin ng ano, bogie base sa equalizer pin, oh. Ayan, bago na din po yan. Pinalitan natin ng bago. Ayan, bago na. Ikakabit na naman natin ito. Ang kabilaan po yan, bago. Ayan. Ayan, bago po yan. Mga lock, mga bago. Yan ang luma po, pinalitan natin. Yan, mga luma yan. Tapos ito yung dalawang equalizer. Ayan, bago din, binaguhan natin. Yan, mga pinagpalitan po natin. Oh. Talagang eksakto talaga na maririnig siya. Ganda yung talagang bago lahat. Ayan, yung dalawa. Bago, bago lahat. Kakabit na naman natin yan dyan. Ito ang forma nito. Yung upper equalizer arm. Yan ang kakabit ko. Yan po, Ka Motorpool. Ito po yung ano, binaguhan din natin. Mga yan, bago din po yan. Binaguhan po natin yan. Talagang mahirap po kasi ano eh, ito yung nag-hold ng ano, nagpipigil ng bigat po. Pag ito na loose thread, bibitaw na yung bogie base. Kaya kailangan huwag tayo magtipid pag mga ganyan mabibigat ang ikakarga. Pag binaga po kasi natin yung nut, lalambot na po yan. May posibilidad na mabunot yan pag sobrang bigat. Ang kinakarga po niyan, minsan umaabot ng seventy tons, fifty, ganyan. Overload na. Pag inabot ng seventy, nag-overload yan minsan dahil hindi maiwasan, mabibigat ang kargamento po. Ayan. Kaya kailangan sigurado po tayo na hindi ma magkaroon ng pagsiservice sa gitna ng kalsada. Kaya yun, nanigurado na po tayo. Pati po yan, kasama na po yan. Pati lining, papalitan natin ng bago. Ayan, pressure plate.
Pababa din po yan. Kasi engine support. Andun, so wala pa si... Yan po, malapit na ito ma... Malapit na natin magawa. Ganito po dito sa ating Motorpool pag ano. Ayan, nakababa. Makuha natin lahat yan. Pati engine support nito, papalitan din natin dahil ayun, wasak na po siya. Oh. Pansin niyo yun. Oh. Ayun, engine support. Biyak na po yan. Bali, nagluloko na yung pagkakambyo. Nagluloko na ang pagkakambyo yan. Kaya papalitan natin engine support. Naka-disalign niya na yung cable, yung selector cable. Kaya pag linabas ko itong truck na ito, parang brand new po ito. Ayan, kamotorpool. At eh, hintayin na lang natin ano. Makikita natin ito pag inasimbula namin yung mga yung bogie base, lahat-lahat po yan. Ayan na, kamotorpool. Yung engine support natin. Yan. Talagang recondition po talaga itong maigi. Ayan. Harap likod po yan. Ayan o. Oh, harap likod. Bali apat na engine support. Talagang ganito po kami rito pag nag-recon. Makakaasa ka talaga na talagang semi-brand new paglabas ng truck. Ah, ito, papakita ko rin po sa inyo yung clutch disc. Yan, may clutch disc na tayo. Yan, mga gulong po natin, oh, sobrang dami. Ayan. Halos milyon ang ano natin. Oo, matanggal yung baga mo dyan. Hindi ka motor ko. Ilang ginagamit natin para makatipid ng kaunti. Clutch disc. Yan. Hatak, hatak. Ibaba mo na nga dyan para di makabala. Matigas, matigas. Kaya mo? Trabaho natin sa motor ko. Puro bigat. Mga heavy duty po. Oh. Libra. Yung natunog pa. Sige.
Yun. Pwede. Ayan, bumigay na. Ayan po, pati pilot bearing nasira oh. Talagang matindi ang pangyayari. Talagang sirang-sira yung daming papalitan talaga. Ayan. Yun. Yan, ang bilis po matanggal. Kabila na lang. Kabila na naman tayo. Yan, okay na. Tatanggal na lahat yan. Tanggal na sa kabila na lang po tayo. Mapapalitan na natin yan. Dadyakan na lang natin sa may bell housing para tumaas. Ayan. Simpleng pamamaraan lang po. Kahit mabigat na trabaho, pamamaraan lang ang pamamaraan lang ng trabaho ang kailangan. Diskarte. Ayan. Diskarte ka Motorpool.